Eh, tanghali na. Oras na. Wala ka. Yan o, makita. Yun. Yun. May ginlo na ano. Ayaw pa, ayaw pa makasama yung makina natin. Agoy. Yun. Hindi natuloy. Ba?
Ay, tumuloy.
Ay, klaro. Balik sa sagwan tayo. Ayaw mandar.
Kunin mo na lang gasolina mamaya.
Ay. Eto, mananagwan ulit tayo. Ayaw umandar ng ating makina. <clears throat> Kalasin mo na lang yung kar maka, nakakalas ba yung karburador nun? Hindi.
Hindi matanggal-tanggal.
Lamang.
Kailangan.
Vice grip.
Lipat tayo dito kawatsik at yung ating motor ay ayaw umandar.
Yan yan lang nakapang ko ng vice grip.
Mano-mano ulit tayo.
Nakapanghiram.
Yes. Ayan, nakahulog tayo ng unang area. Ah, kayamot. Ah, ah. Anong ating ito?
Galing sa buwan. Pagka tayo ay puno ang timba.
Ah.
Ayos. Uy, uy, uy. Nalaglag. Uy, uy. Ano? Ah.
Andar na yan.
Iwanan ko na ito.
Dalawang fifteen na, yawan patatlo.
Ayan, napalitan na natin uli yung ating disagwan at medyo umandar na. Sana wag lang ka, wag lang magkaroon ng aberya ulit mamaya paglutang. Wala, game. Yeah.
Salabay, salabay.
Ah. Ala, pangalawang subok. Umaandar na. Ha. Okay.
Isang bira na ito.
Woo! Ayan o, kumain na din tayo para diretso na. Sana nga. Hindi daw. Yun! Ayos, ayos, ayos! Hindi na nakapag-video. Nalimutan na talaga. Ano?
Tara na. Tara kita sito.
Tayo na, at abutin tayo ng ulan. Baka, baka tayo mabasa. Ano?
Tama na raw yung tama na raw yung kalahating timba.
Sama na panahon. Pero may huli na tayo. Ando sa balde sa una. Mamaya mapakita natin.
Yan. Ha?
Batuhan na rin.
Ah. Huli natin oh. May apat, lima. May lima? Wala, wala na. Ano natin, ah. Ano? Diretso sampa na? Hindi na kami nakapag-video sa paglalambat namin at masyado madilim. Kulimlim. Hindi makita ang ilalim. Ano kaya, may pares ang kahapon?
Kulangin ko naman ito eh. Kakaunti.
Kahapon sakto yun. Ayos na rin yun.
Sana, dami sana natin huli. Ito sana kalalaki. Ganda. Kit.
Aba, ba, parang mas marami yan.
Ha?
Ha?
Hindi, hanggang dito yun. Ang singko y media ito. Kahapon ay anim na kilo, ay ngayon singko y media.
Sama isda.
Sama natin yung haba.
Pumarehas lang halos oh.
Marami kahapon.